Isang mapagpalang araw, mga boss. Sana ay puno ka ng grasya at masaya. Huwag papadala sa problema, ha. Bunal ra. Maaga ako ngayon dito sa itaas ng barko, mga boss, kasi magkakabit ako ng aming floodlight or cargo light. Medyo madilim na kasi ang car deck ng barko kasi pundido na ang gitnang bahagi ng cargo light. So kailangan ko ng mga tools at tatanggalin natin ang luma na cargo light. Actually, mga 3 days na to na request na job order ni Kapitan. Medyo busy din kasi ang biyahe ng barko, mga boss, kasi nga nagdaan pa ang Pasko. Mas minabuti ko na maaga itong titirahin kasi sa gabi, mga boss, ay nasa mga alas 8 pasado na sila makarating dito at puyat pa yan sila, mga boss. Tapos mag-iingay ako dito sa itaas, siguradong hindi sila makakapagpahinga ng mabuti. Actually, hindi ko to trabaho kasi meron naman kaming on-call na electrician dito. Pero pag busy siya, mga boss, ay ako lang naman ang tumitira. Medyo madali lang naman din to. Basta't gumagana at nandito lang ang multi-tester ko ay yakang-yaka lang ang trabaho na to. Remind ko lang pala sa inyo, mga boss, na huwag kayong magkumpiyansa sa kuryente kasi hindi yan nakikita. Kailangan gumamit ka ng tester. So sa punto na to ay natanggal na natin ang luma na cargo light at tapos naluwagan ko na rin ang kanya mga bolt, mga boss, no, para pagkabit natin sa bagong cargo light ay mas madali na lang. So nandito pala ako sa sundeck ng barko, mga boss, no, mga dalawang palapag lang ito. So ngayon ito yung ating lumang cargo light at pundi na to, mga boss. So kailangan na natin itong i-junk. So dito ko lang to iiwan sa life raft ng ating barko at mag-aabiso na lang ako kay Chief Mate para makuha naman to, mga boss. So ngayon ay galing naman ako sa bridge para makuha tong bagong cargo light na ikakabit ko. So yung lumang cargo light, mga boss, ay 200 watts lang, tapos ang ipapalit natin na cargo light ay 300 watts na para mas maliwanag talaga ang car deck. LED light na po pala ito, mga boss, at waterproof na din po to. Mga ganitong klaseng floodlight, mga boss, ay madali lang ang buhay pagka hindi maayos ang pagkakabit or magkakaroon siya ng vibration during na nakaandar ang ating barko. Ang bracket pala ng floodlight na to ay medyo may kahinaan at manipis lang din. So ito yung magiging isang weakness niya kasi nga hindi building or steady ang ating paglalagyan ng floodlight. So for sure maraming vibration dito sa ating barko. Kaya isa sa mga paraan ko, mga boss, once magkabit ako ng floodlight ay minomodify namin tong bracket. So pinapalitan namin ng mga flat bar na makakapal. Kung hindi naman namin ito mamomodify, mga boss, ay tatalian ko lang to ng lubid na sobrang mahigpit. Yung tipong hindi na siya magkakalas-kalas or maggagalaw-galaw kapag masama ang panahon or kapag may vibration ng ating barko. So sa ganitong paraan, mga boss, ay siguradong mapapahaba ang buhay ng ating floodlight or cargo light. So based lang po ito sa experience ko, mga boss ha, hindi po ako expert. So sa pagkabit naman ng wire nito, mga boss, ay tatlo lang. Merong color yellow, color brown at color blue. So since easy ang supply ng cargo light na to ay color blue at color brown lang ang kailangan. Walang gamit ng color yellow. So makikita nyo, mga boss, may tali talaga ang ating cargo light. Matibay po yan. So yan lang. Ingat sa biyahe. Ambrut!